Maupo ho muna kayo, Mister Bermejo.
Good evening, Tanaka-san.
あ、こんばんは。ヒロシ、なんで彼らはみんなここにいるんだ？
Tosan, kuchira de setsumei shimasu. Paumanhin, ngunit uh, maiwan ko ho muna kayo. Tosan.
Mama, nakakahiya ho na magpapasan pa tayo sa kanila.
Wala naman dapat ikahiya. Lalong-lalo na eh. Ikakasal na naman kayo ni Hiroshi.
Mama, maaari bang tigilan niyo na ang kalokohang ito?
Pwede ba? Huwag kayong magtalo dito. Nakahihiya.
フリューさん。
Mister Tanaka, I apologize for my family and I may have caused any inconvenience to you. However,
No need to explain. You and your entire family are welcome to our home.
Oh, Mister Tanaka, thank you. Thank you so much. Tatanawin ho namin tong isang malaking utang na loob sa inyong dalawa ni Hiroshi.
さあ、じゃあ気にせず、どんどん使ってください。
Yes, halika. Halika kayo. Dali.
Ibig kong hanapin kung saan nila dinala at kinulong ang aking ama.
At paano mo naman gagawin yun, Hiroshi?
Marami kami kaibigan, lalo na ang aking ama. Tiyak ako matutulungan nila ako.
Hiroshi!
Bakit batid mong malalagay sa panganib ang bayan na ito, Hiro? Ano ang kaugnayan mo sa mga kalahi mong sumasakop sa aming bayan? May hinala ho ako na espiya ng mga Hapon ang ama ni Hiroshi.
Hindi ako maaaring magkamali, kuya. Isa na nga rin sundalong Hapon na si Hiroshi.
Ang buong akala ko'y ama niya lamang ang kahanay ng mga kaaway. Naging siya rin pala.
Nanaisin mo pa rin bang mahalin ang isang kaaway?
Dali na. Anong uh, ginagawa mo rito? Magsisimula ng curfew. Halika, ah, uh, ihatid na kita sa loob.
Hiroshi, maaari bang magtanong?
Ano yan, Adelina?
Bakit? Bakit niyo sinakop ang aming bayan? Wala naman kaming ginawang masama sa bansa niyo, hindi ba? Hindi ko nauunawaan. Bakit kami ginugulo niyo?
Their country serves as a strategic objective for our forces. Kaya ang pagripol sa United States Army Forces in the Far East ni General Douglas MacArthur ang aming pangunahing layunin. Nang sa gayon, ay wala na makakadarang pa sa pagpapalawak ng aming teritoryo dito sa Asia.
Marami pala talaga akong hindi alam tungkol sa'yo. Ang buong akala ko isa ka lamang karaniwang Hapon na naninirahan dito sa aming bansa, ngunit mayroon pala kayong ibang motibo.
Hindi, Adelina. Hayaan mo muna ako magpaliwanag sa'yo.
Ipaliwanag ang ano? Kung bakit ka nagpanggap sa amin? Kung bakit niloko at pinaniwala mo kami na isa kang kaibigan, ngunit ang totoo ay isa ka rin sa mga Hapon na wawasak sa aming bayan. Na pumapatay at nagdadala ng takot sa lahat ng aking mga kalahi.
Adelina, mali ang pagkakakilala mo sa akin.
Ang totoo ay nakilala na kita. Kung ano ang tunay na Hiroshi. Sagutin mo nga ako. Nagpanggap ka lang rin ba nung gabing dumating ka sa bahay? At hinagkan mo ako. Maging ang iyong puso't labi rin ba ay hindi rin totoo? Pait ng halik mo! Simpait ng masasakit na lihim mo, Hiroshi!
Adelina, iniibig kita. Adelina, iniibig kita, Adelina. Walang pagpapanggap. Ang damdamin ko ay tunay. Totoong totoo. Ngunit, may mga tungkulin rin ako para sa aking bayan. Para sa aking ama. At para sa aking ina. Iniibig ko rin sila, Adelina. Sintimbang iyon ang aking pagmamahal para sa iyo.
Kaaway man ang turing mo sa akin ngayon, ngunit hindi yun totoo. Dahil kung ipipikit mo lamang ang iyong mga mata, ay mararamdaman mo, ako'y isang lalaki lamang na lubos na nagmamahal at nagpapahalaga sa'yo.
Nang araw na inokupahan na ng mga Hapon ang lungsod, ay nagsimula na ring maranasan ng mga Manileño ang mga kalagim-lagim na pagbabago.
Good day, sir. Gentlemen. My apologies, sir, but I cannot understand you.
Ang ibig niya'y yumukod kayo at magbigay galang sa bawat sundarong Hapon na makikita ninyo.
Nagpapahinga na ho si Father. Sir? Sir, ang mga tao dito ay pawang inosente lamang. Andito lang ho sila para magdasal.